Magandang umaga po mga FarmVin. Andito po tayo sa ating tapahan po. At tayo po maagap din eh. Tayo po magagatong ngayong madaling araw po ng ating niyog po dito sa tapahan. Ay malapit lang naman po ito sa bahay. Dito lang po ito sa may rambutanan. Kaya tayo po ay maagap. Ngayon po ay ano, 4:39 ng umaga po. Yan eh. Ay kahapon-hapon nga po mga FarmVin ay tayo po ay tuloy po na nag-back po tayo. Gawa ng nung mga alauna nga po ng hapon kahapon ay dumating po si Sunny. Yung ating maghahakot po. Ay napuno po natin itong ano, itong ating tapahan ng niyog. Yan po. At kami nga po ay tulong-tulong po uli mamaak ng mga kumparehan po natin. Ito po ay nasa ano, 3,200 kabuo po. Yung ating gagatungan ngayon dito sa ating tapahan. Mga gayak na rin po ito ay. May baon na rin po sa baba. Medyo naulan po uli ang ating panahon dito. Gayak na rin po ito ay. Nilagyan na po natin kahapon ng bao. Panggatong po natin. Mamaya po tayo makuha ng kahoy. Sa pahuling gatong po kahoy po natin ilalagay. Sabi ko nga po ay maaga tayo ngayong madaling araw po. Ngayong umaga. Para didikitan lang po natin ari. Yan. Ah, may paniki oh. Tatanggalin natin. Mainitan yan. Labas. Labas. Ah. Nasaan na? Ay, lumabas na. Ay, lumabas na po. Kabag na maliit. Nakalabas na po. Mainitan yun. Lumipad na po palabas. Diyan pala natulog yun.
Yan, dikit na po tayo. Ang sabi po ng mga matatanda ay ano, habang nagdidikit ay nakanganga. Para daw po yung ating lukadian ay madaling tumikal sa bao po. Kailangan nga kanga. Sabi po ng mga matatanda. Yan. Ara po yung bao. Natuyo. Patras po ang gatong nito. Di mamaya maya po ay ano, pag dumating po yung ating mga kumparehan ay iga-iga na po ito. Gawa ng tayo po mamaya ay ano, hindi pa tapos magkawit ay mangangawit pa po si paring Noel doon sa tabing ilog. Tapos tayo po mananapas. Siguro si paring Andy na lang po magatong dito. Magbabantay. Yan, tuloy-tuloy na po ito. Yan. Lingas na po ah. Maghapon po itong gatong. Gawa ng madami nga po ay nasa 3,000 mahigit ang ating binakahapon. Yan, lakas po ng ulan. Ay, ayos na po yan. Ating sisilip-silipin na lang po. Nagya po tayong timba na may tubig dito. Pambuhos po yan. Pero hindi po masyadong tataas ang apoy nito. Gawa ng basa po ito eh. Yung ating gatong, yung bao. Yan, naulan na po uli. Yan ang ulan po ng panahon dito sa atin. Nakabuklat po oh. Siguro gawa ng aso ito. Nabuklat yung iba po oh. Lahat ito nakataob ay. Binuklat kagabi. Ano Muneng? Ay, kasama po natin si Muneng. Dali, dali Muneng, dali. Masipag po sumama itong Muneng natin. Oh. Dali Muneng, dali. Sumama si Muneng ay. Wari ko po ito yung buntis mga kaparmbin. Naggawa ng ang laki ng tiyan oh.
Ano kaya? Ha? Hindi nahupa ang tiyan. Laging busog po ay oh. Tigas pa. Baka ito'y buntis na. Ano mo ning? Padami ka na mo ning, padami. Ano? Ano mo ning? Sumama ka pa. Ang lamig ay. Tara dito. Ay, ano, ulaan. Ayos naman po yung ating gatong po mga FarmVin. Tama laang po. Ay, ano, ulan po ay oh. Sa inyo po ba maulan din? Ay, di po walang tigil.
Ng anghel ng Panginoon, nakatayo sa gawing kanan ng dambanang sunugan ng kamanyang.
Ngayon po ay 5:36 na po ng umaga. Abot naman po ang signal dito ng ating internet. Nanonood po tayo ng ano, ng simbang gabi po mga FarmVin.
Nagulat si Zacarias at sinidlan ng matinding takot nang makita ang anghel.
Yan.
Ngunit sinabi nito sa kanya, "Huwag kang matakot, Zacarias, pangangalan mo sa kanya.
Habang nagbabantay po. Kahit andito po tayo sa tapahan, nanonood po tayo ng ano, simbang gabi po.
Ikaw ay matutuwa at magiging maligaya, at marami ang magagalak sa kanyang pagsilang." Inuming nakalalasing sa sinapupunan pa lamang ng kanyang ina.
Paliwanag na po. Maliwanag na po mga FarmVin. 6:33 na po ng umaga. Yan po. Kalahati na po yung ating gatong mga FarmVin. Oh. Yan. Ayos na po yan. Pag po naubos yan, papalitan po natin uli yan. Ganyan lang po maggatong ng tapahan. Shoutout po sa mga nakaranas po ng ganito. Yung maggatong po ng madaling araw para makaluto po agad ng niyog. Mainit po ang singaw nito. Gawa ng wala pong halos singaw ito. Gawa ng simentado po ang paikot. Yung iba po kahoy ang siding ay ito po ay pinasimento nga po para mas madali po magluto ng niyog. Ay, ito po ay pahapon ay luto ito. Hanggang hapon na gatong ay napawis na nga po. Oh. Ramdam na ang init. Mapakain po tayo ng mga alaga po nating baboy po mga FarmVin. Kulig! Ah.
Malakas na po kumain yan. Yung dalawang dumalaga po natin, napakain na po natin. Pati po ang isang inahin dito. Kulig, kulig, kulig!